Hello po!
Mayroong ho- we can see also, I think.
Ja, we gaan boven, hè.
Yeah, okay. To the cross daar boven. Ayan na ang sunset. Sunset po yan.
Ang sarap naman talagang mamasyal dito kapag ganito maganda ang panahon. At dahan-dahan lang po paakyat ng hagdan dahil mahina na ang ating mga tuhod. At dahil sa hindi mga nakakaalam, tayo ay senior citizen na po. At ayan, medyo malayo-layo pa ang ating aakyatin. Sige, kapit lang hanggang marating natin ang itaas. At nandito na nga tayo sa itaas at ang sarap tanawin din sa malayo. At ayun, mayroong nag-iisang windmill. At dun po tayo nanggaling kanina. At dahil andito na tayo sa itaas, enjoy na natin ang view. Tara na at samahan niyo ako. At sa banda roon, medyo makulimlim na. At sa banda rito ay medyo maliwanag pa naman. Kaya tambay muna tayo dito.
Hier is
At ang halaman na ito ay hindi pwedeng apak-apakan at hindi pwedeng pakialaman dahil iyan ay pinoprotektahan para sa susunod na taon mayroong uling tutubo na mga bulaklak. Ganyan nila pinapahalagahan ang mga natural na yaman ng kapaligiran. At ito na nga, nagbagting na ang simbahan. Oras-oras talagang ganyan.
Hmm?
At ayun na nga, inabot na kami ng dilim, kaya oras na para umuwi.
Ist nicht University.
Iyon lang po. Thank you for watching.
Mm.
Bye!
Aya. You saw it?
Nee.